Lahat ng tao sa mundo may pangarap. Ako, marami akong mga pangarap sa buhay. Ikaw, ano ba ang pangarap mo? Psalm one hundred nineteen verses one and two says, "Blessed are the undefiled in the way, who walk in the law of the Lord. Blessed are those who keep His testimonies, who seek Him with the whole heart." Hindi naman po masama ang mangarap na umasenso sa buhay. Hindi naman po mas masama ang mangarap na yumaman. Pero kung meron mang number one na dapat maging pangarap ng lahat ng tao, ito ay ang makilala ang ating Panginoon at maintindihan ang kanyang salita. This is the best ambition that one can ever have. Again, kung meron mang number one na dapat maging pangarap ng lahat ng tao, maging pangarap ko at magiging pangarap mo, ito ay ang makilala ang Diyos at maintindihan ang kanyang salita.